Good morning, good morning, good morning guys. Ito, bumalik po ako dito sa site para check natin kung bumalik na yung inspector ng service provider ng electric company. So, wala pa rin, hindi sila bumalik. So, hindi ko alam kung approve na or ano. Siguro mamaya pasyalan ko na lang doon sa mismong opisina. So, i-flex ko lang kung ano po ang update dito sa construction namin. So, ayan guys, oh, nagpo-forma na sila ng hollow block. Lalim, oh. Yun. Ayan guys, oh, kaya may pasobra guys. Diyan magdudugtong ng biga papunta doon sa may kabilang post, kabilang manhole doon guys. So, papunta yan dito. So, ayan, naitayo na yung konti yung ating kuan, bakal.
Yung ano ba? Ito yung gilid. Ay, sira ba sa
So, yun, oh. Nakailang hollow block na yan.
Ay, tama nga yun. Talaga oh.
Isa, dalawa.
Mamaya na ya, huwag mo na ikabit. May tina.
Nakakaapat na patong na sila guys.
Oh.
Ayan, oh.
Sa akin mo, yan oh.
So, yun, hanggang doon sa dulo. So, full force na naman mga tao dito guys. Ayan, oh.
Ginawa pa kasi ganitong ano.
Ayun. Hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo lahat. Abang-abang lang sa next vlog ko. Salamat po. Bye-bye.